Ayon sa mga reports, ang isang mataas na opisyal ng seguridad ng Iran ay nagbabala na aatakehin ng Iran ang Israel kung mabigo ang usapan nito sa Hamas tungkol sa isang ceasefire sa Gaza. Ayon sa opisyal, kung sa palagay ng Iran at ng mga kaalyado nito, kasama na ang Hezbollah na pinatatagal ng gobyerno ng Israel ang mga negosasyon nila kasama ang Hamas, maaaring magsagawa ng direktang pag-atake ang Iran sa Israel. Ayon sa mga ulat, sinabi ng tatlong mataas na opisyal ng Iran na tanging ang pagkakaroon ng kasunduan sa ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas ang makakapigil sa Iran na direktang umatake sa Israel matapos ang pagpatay kay Ismail Haniyeh, political leader ng Hamas, sa Tehran noong huling bahagi ng Hulyo. Ngunit, ayon sa mga opisyal, hindi pa nila natitiyak kung hanggang kailan magtitiis ang Iran sa usapan bago magpasya na kumilos. Noong linggo, sinabi ng Hamas na hindi sila makikilahok sa mga bagong negosasyon para sa ceasefire sa Gaza sa linggong ito, maliban na lamang kung may ipipresentang plano ang mga tagapamagitan batay sa mga naunang usapan. Ang mga pangyayari ay naganap isang araw matapos sabihin ni John Kirby, tagapagsalita ng White House para sa pambansang seguridad, na sinasang-ayunan daw nila ang pagtataya ng mga kasamahan nila sa Israel na maaaring gumawa ng aksyon ang Iran at ang mga proxy nito sa mas lalong madaling panahon ngayong linggo. Sa isang kaganapan sa New Orleans noong Martes, sinabi ni Pangulong Biden na hindi siya sumusuko sa pag-abot ng kasunduan. Nang tanungin kung inaasahan niya na magpipigil ang Iran sa isang ganti kung magkaroon ng kasunduan sa ceasefire, sinabi ni Biden na yun daw ang inaasahan niya. Noong Martes, sinabi ng tagapagsalita ng State Department na si Vedant Patel na ayaw niya daw magbigay ng haka-haka tungkol sa mga posibleng hakbang na gagawin ng Iran, ngunit binigyang diin niya na, ayon sa pahayag ng Secretary of State, walang sino man ang makikinabang mula sa anumang uri ng ganti. Ayon kay Patel, ang kanilang ginagawa ngayon ay masinsinang diplomasya kasama ang mga kaalyado at kasosyo upang maiparating ang mensaheng ito sa rehiyon, kabilang na ang direkta sa Iran. Dagdag pa ni Patel, ang mga karagdagang pag-atake daw ay magdudulot lamang ng mas maraming kaguluhan, kawalang stabilidad at kawalang seguridad para sa lahat, kaya't kanilang tinututukan ang masinsinang diplomasya upang mabawasan ang tensyon. Sinabi naman ng Pangulo ng Iran sa punong ministro ng United Kingdom na itinuturing ng Tehran ang pagganti laban sa Israel dahil sa pagpatay kay Haniyeh bilang isang karapatan daw nila at isang paraan daw upang hadlangan ang mga susunod na agresyon.
Ayon sa mga ulat, sinabi ng presidente ng Iran na si Masoud Pezeshkian sa kanyang pag-uusap sa telepono sa Prime Minister ng United Kingdom na si Keir Starmer noong Lunes ng gabi na ang paghihiganti daw sa isang agresor ay karapatan daw ng mga bansa at isang solusyon daw upang mapigilan ang mga krimen at agresyon. Sinabi rin ng mga ulat na tinalakay ng dalawang lider ang mga paraan upang maibalik ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon at sa mundo, pati na rin ang pagpapabuti ng mga bilateral na relasyon, ngunit hindi nagbigay ng karagdagang detalye. Sa kanyang sariling pahayag, sinabi ni Starmer na siya ay lubhang nababahala sa sitwasyon sa rehiyon at nanawagan sa lahat ng partido na magde-eskalasyon. Sa loob ng thirty minutes na tawag niya kay Pezeshkian, hiniling ni Starmer sa Iran na huwag atakihin ang Israel. Idinagdag niya rin na ang digmaan ay hindi makabubuti sa sinuman. Noong Martes, sinabi ng Israel Defense Forces na ang isang projectile daw na nakita mula sa Gaza Strip ay bumagsak sa maritime space sa gitnang bahagi ng Israel. Ayon sa mga reports, hindi daw gaganti ang Hezbollah laban sa Israel para sa pagpatay sa kanilang mataas na kumander habang isinasagawa ang mga usapan sa Qatar tungkol sa isang kasunduan sa ceasefire at pagpapalaya ng mga bihag. Sinabi ng mga ulat na hindi magsasagawa ng hakbang ang Hezbollah habang nagaganap ang mga pag-uusap upang hindi sila masisi sa anumang pagkabigo ng negosasyon o posibleng kasunduan. Ayon sa mga reports, maaaring ipagpaliban ng Hezbollah ang kanilang paghihiganti dahil hindi daw ito kinakailangan na gawin agad o sa loob ng isang takdang panahon. Ang organisasyon ay nangangakong maghihiganti para sa pagpatay kay Fuad Shukr, ang kanilang mataas na kumander ng militar na napatay ng Israel sa Beirut noong nakaraang buwan, ngunit inuuna daw muna nila ang mga usapan upang hindi daw maantala ang proseso ng negosasyon. Noong Huwebes, naganap ang mahalagang pagpupulong sa Qatar na dinaluhan ng mga negosyador mula sa Israel at mga internasyonal na tagapamagitan. Layunin ng pag-uusap na ito na itigil ang labanan sa Gaza at matiyak ang pagpapalaya ng mga bihag na hawak ng grupong Hamas. Ang potensyal na kasunduan na tinatalakay ay itinuturing na pinakamainam na paraan upang maiwasan ang mas malawakang kaguluhan sa rehiyon. Ang mga opisyal mula sa Estados Unidos, Qatar at Egypt ay nakipagkita sa koponan ng Israel na pinamumunuan ng pinuno ng Mossad na si David Barnea sa Doha.
Layunin ng kanilang pagpupulong na plantsahin ang mga detalye ng isang kasunduan na magtatapos sa halos sampung buwang labanan sa Gaza na nagsimula noong October seven. Ayon kay John Kirby, tagapagsalita ng White House National Security, ang negosasyon daw noong Huwebes ay naging isang magandang simula at inaasahang magpapatuloy pa ang negosasyon. Marami pa umanong kailangang gawin dahil sa komplikadong nilalaman ng kasunduan, ngunit sinabi niyang nagawa na ng mga tagapamagitan na paliitin ang agwat bago ang pagpupulong sa Doha. Dagdag pa niya, ang nasabing pagpupulong ay isang mahalagang hakbang patungo sa kasunduan. Hindi dumalo ang mga opisyal ng Hamas sa pulong noong Huwebes at inaakusahan nila ang Israel ng pagdaragdag daw ng mga bagong kondisyon sa naunang panukala na sinuportahan ng Estados Unidos at mga internasyonal na komunidad at kung saan sumang-ayon na rin daw ang Hamas sa prinsipyo. Gayunpaman, plano ng mga tagapamagitan na kumonsulta sa koponan ng Hamas na nakabase sa Doha matapos ang pagpupulong. Sinabi ng Hamas sa mga tagapamagitan noong Miyerkules na makikipag-ugnayan sila kung maglalabas ang Israel ng seryosong panukala na tugma sa mga naunang kahilingan ng grupo. Ang C I A Director na si Bill Burns at ang U S Middle East Envoy na si Brett McGurk ang kumatawan sa Washington sa pag-uusap na pinangunahan ni Qatari Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, kasama ang hepe ng intelligence ng Egypt na si Abbas Kamel na nasa Doha rin. Pinababa ni Kirby ang kahalagahan ng kawalan ng Hamas sa pag-uusap at binanggit na ang mga nakaraang negosasyon ay isinasagawa rin ng hindi direktang nag-uusap ang dalawang panig. Sinabi ni Sami Abu Zuhri, isang senyor na opisyal ng Hamas, na ang grupo ay nananatiling nakatuon sa proseso ng negosasyon at hinikayat ang mga tagapamagitan na tiyakin ang pagtugon ng Israel sa panukala ng Hamas noong Hulyo. Ang mga tagapamagitan ay matagal nang nagtatrabaho upang mabuo ang isang tatlong yugtong plano kung saan papalayain ng Hamas ang mahigit one hundred na hostages na hawak nito sa Gaza kapalit ng isang ceasefire, pag-atras ng militar ng Israel mula sa Gaza at pagpapalaya sa mga Palestinian security prisoners na nakakulong sa Israel. Umaasa ang mga diplomatiko na ang ceasefire sa Gaza ay makakapigil din sa Iran at Hezbollah na gumanti sa pagpatay sa isang mataas na opisyal ng Hezbollah sa isang airstrike ng Israel sa Beirut at sa pagpatay sa lider politikal ng Hamas sa isang pagsabog sa Tehran na sinisisi sa Israel.
Noong Huwebes, nakipag-usap si Punong Ministro Mohammed bin Abdulrahman Al-Thani ng Qatar sa mga lider ng Iran matapos ang negosasyon tungkol sa hostage at ceasefire na ginanap sa Qatar. Layunin ng pakikipag-usap na ito na ipaalam sa mga Iranian ang progreso ng mga usapan. Ayon sa mga ulat, isang mataas na opisyal mula sa isa sa mga bansang namamagitan, Qatar, Egypt at Estados Unidos, ang nagsabing ipinapaalam ni Al-Thani sa mga kausap niyang Iranian na dapat nilang pag-isipang mabuti kung makabubuti bang umatake sila o ang Hezbollah sa Israel sa panahong ito, lalo na't mayroong progreso sa usapan. Sinabi rin sa ulat na nagkaroon ng epekto ang naturang tawag at nalaman ng mga opisyal mula sa isa sa mga bansang namamagitan na pansamantala munang ipinagpaliban ng Hezbollah ang kanilang naunang plano na umatake sa Israel. Isa pang positibong palatandaan ay ang pagpayag ng Israeli team na manatili sa Doha hanggang sa ipagpatuloy ang usapan sa Biyernes sa kabila ng kanilang pangamba sa seguridad habang nananatili sa kabisera ng Qatar. Muling iginiit ng Amerika na dapat dumalo ang lahat ng panig sa mga usapang ceasefire para sa Gaza upang magkaroon ng kasunduan. Hinimok nila ang Israel at Hamas na magbigay daan at magkompromiso at sinabing posible pa ring magkaroon ng progreso sa mga susunod na araw. Sa isang panayam, sinabi ni John Kirby, tagapagsalita ng Pambansang Seguridad ng White House, na ayon sa kanilang impormasyon, hindi pa binabawi ng Iran ang banta nitong pag-atake sa Israel na maaaring gawin sa pamamagitan ng mga kakampi nito. Binabantayan ng Estados Unidos ang sitwasyon ng mabuti at handa sila sakaling lumala ito, bagamat umaasa silang hindi ito mangyayari. Mukhang inilipat ng Russia ang ilang libong sundalo mula sa mga teritoryong nasakop nito sa Ukraine patungo sa loob ng kanilang sariling bansa upang harapin ang matagumpay na paglusob ng Ukraine sa loob ng border ng Russia. Ang hakbang na ito ay posibleng magpahina sa kakayahan ng Moscow na ipagpatuloy ang kanilang digmaan ayon sa mga reports. Dahil sa bagong pangyayaring ito, nakatuon ngayon ang pansin ng Amerika at sinusubukan nilang alamin kung gaano karaming tropa ang inilipat ng Russia. Ayon sa mga reports, mukhang ilang brigade-sized na unit na binubuo ng hindi bababa sa isang libong sundalo bawat isa ang naipadala sa rehiyon ng Kursk, kung saan nagsimula ang operasyon ng Ukraine noong nakaraang linggo.
Sinabi ni John Kirby, tagapagsalita ng National Security Council, na malinaw sa kanila na si Pangulong Putin at ang hukbong militar ng Russia ay nagpadala ng ilang unit patungo sa Kursk Oblast upang labanan ang paglusob ng militar ng Ukraine. Gayunpaman, ipinunto rin ni Kirby na ang paggalaw ng mga sundalo ng Russia palayo sa Ukraine ay hindi nangangahulugang itinigil na ni Putin ang mga operasyong militar sa hilagang silangan ng Ukraine o sa timog tulad ng sa Zaporizhia. Patuloy pa rin ang aktibong labanan sa mga lugar na iyon. Nagbukas naman ito ng posibilidad na ang tila isang mapangahas na hakbang ng Ukraine upang pahiyain si Putin ay maaaring magdulot ng mas malaking estratehikong epekto sa larangan ng digmaan, depende sa kung gaano katagal makokontrol ng Ukraine ang teritoryo ng Russia. Ang operasyon ng Ukraine ay nagpakita ng kahusayan sa mga opisyal ng Amerika, lalo na't nagawa ng militar ng Ukraine na mapanatiling lihim ang mga detalye nito, na ikinagulat pati ng mga opisyal ng Estados Unidos. Bagamat may panganib rin na humina ang depensa ng Ukraine sa six hundred miles na frontline, maaari rin kasing maipadala ng Russia ang mga sundalo nito na gumawa ng kaunting pag-usad sa loob ng Ukraine, ayon sa mga reports. Sinasabi ng Ukraine na nakuha nila ang higit sa one thousand square kilometers ng teritoryo ng Russia mula nang magsimula ang kanilang biglaang opensiba na nagpilit sa libu-libong Ruso na lumikas mula sa kanilang mga tahanan. Sinabi naman ng isang mataas na opisyal ng Estados Unidos at isang opisyal ng European Intelligence na isa sa pangunahing layunin ng operasyong ito ay lumikha ng mga estratehikong suliranin para kay Putin, partikular na sa kung saan dapat ilaan ng Russia ang kanilang mga tauhan. Sa kabila nito, naniniwala ang ibang mga military analyst na dahil may daan-daang libong sundalo ang Russia sa frontlines sa Ukraine, ang paglipat ng ilang libong sundalo ay maaaring walang malaking epekto sa maikling panahon. Ayon naman sa ibang mga reports, hindi pa nagmumukhang inililipat ng Russia ang mas malalaki at mas bihasang unit mula sa Ukraine patungo sa Kursk, at sa halip, pinalalakas nila ang depensa ng Kursk gamit ang mga walang karanasang conscript na kinuha mula sa ibang bahagi ng Russia. Dagdag pa rito, ipinadala rin ng Russia ang ilang tauhan mula sa Leningrad Military District at Kaliningrad patungo sa Kursk upang tumulong sa depensa, ayon sa isang mataas na opisyal ng Estados Unidos. Bagamat kinikilala ng ilang opisyal ng Amerika at kanluranin ang limitadong tagumpay ng Operasyong Kursk, Binigyang diin nila na malabong mapanatili ng Ukraine ang teritoryo sa mahabang panahon at masyado pang maaga upang husgahan kung ano ang magiging epekto ng operasyong ito sa mas malawak na kinalabasan ng digmaan. Nananatili namang ayaw payagan ng Estados Unidos na gamitin ng Ukraine ang long-range weapons na ipinagkaloob ng Amerika sa loob ng Kursk, hindi dahil sa takot sa posibleng pag-escalate ng labanan, kundi dahil limitado lamang ang supply ng long-range missiles, kilala bilang A T A C M S, na maibibigay sa Ukraine at mas nais nilang magamit ito sa pag-target sa mga lugar na okupado ng Russia tulad ng Crimea. Noong Huwebes, sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine na nakuha na ng kanilang mga puwersa ang kontrol sa bayan ng Sudzha sa Russia mahigit isang linggo matapos simulan ng mga sundalo ng Ukraine ang kanilang pagtawid sa border papunta sa rehiyon ng Kursk sa Russia. Ang bayan ng Sudzha, na matatagpuan one hundred five miles sa timog-kanluran ng lungsod ng Kursk, ay nasa ilalim na ng kontrol ng Kyiv mula pa noong nakaraang Miyerkules. Ngunit ito ang unang pagkakataon na kinumpirma mismo ng Pangulo ng Ukraine na nasakop na nila ang bayan. Ayon kay Oleksandr Syrskyi, pinuno ng militar ng Ukraine, nakapag-advance na ng thirty-five kilometers ang militar ng Ukraine mula sa depensa ng Russia, simula nang simulan ang kanilang biglaang pagsalakay. Sa bayan ng Sudzha, itinatag na ng militar ng Ukraine ang isang tanggapan ng komandante ng militar upang mapanatili ang kaayusan at matugunan ang pangunahing pangangailangan ng populasyon sa mga teritoryong nasa ilalim ng kanilang kontrol. Ang Sudzha ay malapit sa isang terminal ng gas ng Russia na mahalaga para sa supply ng gas mula sa Russia patungong Europa sa pamamagitan ng Ukraine. Dahil dito, may mga espekulasyon na isa sa mga layunin ng Kiev ay putulin ang isang pinagkakakitaang mapagkukunan ng pondo ng Moscow. Dahil sa pagtawid ng mga sundalo ng Ukraine, napilitang lumikas ang libu-libong Ruso mula sa kanilang mga tahanan. Nahaharap ngayon ang Russia sa malaking hamon habang sinusubukan nilang pigilan ang pag-usad ng mga puwersa ng Ukraine. Noong Miyerkules, tinarget ng mga drone ng Ukraine ang apat na paliparan sa Russia sa pinakamalaking ganitong atake mula nang magsimula ang digmaan. Ayon sa mga reports, tinarget ng atake ang apat na airbase sa mga rehiyon ng Kursk, Voronezh at Nizhny Novgorod sa silangan ng Moscow.
Sinabi naman ng Ministry of Defense ng Russia na nawasak nila ang one hundred seventeen drones at apat na tactical missiles sa Kursk at mga kalapit na rehiyon. Ang pagsalakay ng Ukraine na nagdulot ng malaking kahihiyan sa Kremlin ay nagpapakita ng pagbabago sa taktika ng Kiev. Ito ang unang pagkakataon na may mga dayuhang militar na nakapasok sa teritoryo ng Russia mula noong ikalawang digmaang pandaigdig. Dahil dito, nagpadala ang Russia ng mga reserbang sundalo mula sa mga pangunahing lugar ng labanan sa Ukraine at sa mga lugar na okupado ng Russia sa Crimea upang harapin ang pag-usad ng Ukrainian military. Nangako naman si Pangulong Vladimir Putin ng Russia noong Lunes na palalayasin nila ang mga kalaban mula sa Russia matapos mapabalitang nasa ilalim ng kontrol ng Ukraine ang dos-dosenang nayon ng Russia. Ayon sa mga ulat, noong August thirteen, inutos ni Alexander Lukashenko, ang leader ng Belarus, na ilipat ang ilang kagamitang militar ng Belarus sa Russian Armed Forces bilang suporta sa Kursk Oblast at iba pang bahagi ng frontline. Ang hakbang na ito ay bilang tugon sa agarang kahilingan mula sa panig ng Russia dahil sa kanilang mga pagkalugi at kakulangan ng kagamitan sa Kursk Oblast at iba pang lugar, ayon sa mga reports. Noong twenty twenty-two, nagpadala rin ng kagamitan si Lukashenko sa Russia nang sinimulan ng kanilang kaalyado ang malawakang paglusob sa Ukraine at nagkaproblema sa kanilang arsenal. Ngayon, ayon sa mga ulat, ang Belarus ay nagsusuplay ng mga bala at kagamitan ng direkta mula sa kanilang mga unit na panglaban, hindi mula sa mga bodega na nagpapahiwatig ng pag-ubos ng kanilang mga reserba. Bukod dito, iniutos din ni Lukashenko na palakasin ang presensya ng militar sa mga direksyon ng Gomel at Mozyr, kabilang ang pagpapadala ng mga Polonez rocket systems at Iskander mid-range ballistic missile complexes sa mga lugar na iyon. Ang mga lugar na ito ay malapit sa mga rehiyon ng Kiev, Zhytomyr at Chernihiv ng Ukraine. Samantala, noong August twelve, sinabi ng tagapagsalita ng State Border Guard Service ng Ukraine na wala silang nakikitang karagdagang sundalo ng Belarus na idinedeploy sa border sa kabila ng mga pahayag ng Minsk na pinapalakas nila ang kanilang border. Ang mga hakbang na ito ni Lukashenko ay nagpapakita ng kanyang patuloy na suporta kay Putin. Noong August thirteen, inihayag ni Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos na ang opensiba ng Ukraine sa Kursk Oblast ng Russia ay nagdulot ng malaking hamon sa presidente ng Russia na si Vladimir Putin. Ayon kay Biden, ang biglaang pagsalakay ng Ukraine na nagsimula noong August six ay lumikha ng isang mabigat na sitwasyon para kay Putin.
Sa loob lamang ng isang linggo, sinabi ng Ukraine na kontrolado na nila ang seventy-four na mga nayon sa rehiyon na nagpatindi ng presyur sa pamahalaan ng Russia. Ipinahayag din ni Biden na ang Amerika ay nasa patuloy na komunikasyon sa Ukraine mula nang magsimula ang operasyon. Bagaman hindi agad nalaman ng Washington ang tungkol sa paglusob ng Ukraine, sinabi ng mga opisyal na naaayon ito sa patakaran ng Estados Unidos na suportahan ang mga aksyon ng Ukraine sa pagtatanggol ng kanilang sarili mula sa mga pag-atake ng Russia. Ang U S Defense Department, sa pamamagitan ni Deputy Press Secretary Sabrina Singh, ay nagsabi na ang Ukraine ay kumikilos upang protektahan ang kanilang bansa at gumagamit ng mga armas, sistema at kakayahan na ibinigay ng Estados Unidos ayon sa kanilang patakaran. Bukod dito, ipinahayag din ng mga senador ng Amerika, sina Lindsey Graham at Richard Blumenthal, ang kanilang matinding suporta para sa Ukraine na tinuturing nilang matapang at mahusay ang estratehiya ng bansa. Hinimok nila ang Washington na tanggalin ang lahat ng limitasyon sa paggamit ng mga armas na ibinigay sa Ukraine. Ang kasalukuyang patakaran ng Estados Unidos ay nagbibigay lamang ng limitadong pahintulot sa Ukraine na gamitin ang ilang American arms upang atakihin ang mga target ng Russia malapit sa hangganan ng bansa. Gayunpaman, ang opensiba ng Ukraine sa Kursk Oblast ay nagdudulot ng matinding suliranin kay Putin, habang ang patuloy na suporta ng Estados Unidos ay nagpapakita ng kanilang determinasyon na tulungan ang Ukraine sa kanilang pakikibaka laban sa agresyon ng Russia. Ang mga aksyon ng Ukraine ay nagpapakita ng kanilang lakas at husay sa estratehiya, at ito ay nagpapatibay sa kahalagahan ng internasyonal na suporta sa harap ng ganitong mga krisis.